Update tayo sa ating ginagawang bahay. Isang linggo lang tapos na. Hmm. Taas yan. Isang plywood mga idol. Ayan. Mag-upload ulit tayo sa YouTube baka sakali. Ayan o. Lilihain natin yan mamaya. Ganda yung chicks na yun. McDo oh, sa Salawag oh. Ito. Mamaya magliliha tayo. Ikutin muna natin to. Hmm. Hmm, amoy kahoy. Ayun oh. Gasgas na naman doon sa taas oh. Altar. Ganda. Hmm. Baba tayo. Hmm, kasusi. Nasaan kaya liha dito? Ang dating dapat ng liha dito eh. Dito may cabinet ito dito. Dito may cabinet. Yan daw ang T V, lagay ng T V. Dito ang sala. Na. Ano, pera kalat to. Oh, kalat ang pera dito. Ano pa may pera pa dito? Ano, kalat ang pera dito. Wala nakikialam dito ng pera. Kahapon pa yung pera ngayon dyan. Sukli sa puwan naman yung pinamili. Basta tayo. Para makita naman yung din yung labas. Hindi yung puro loob. Oh. Ano? Po na nakaupo, subukan nyo namang tumayo. Baka masanat, baka matanaw ninyo na kalagayan ko.
Sana nakaupo, huwag nyo namang tumayo. Baka mapangat, baka matanan na kalagayan ko. Dumaan po aeroplano. Hmm, diba? Yan po ang ginawang bahay ni Alfredo Lacerna Vlog. Ba? Hmm. Yung ilaw niyan. Oh. Iba-ibang kulay, ano? Ito kaya, iba-iba rin ang kulay nito. Parang hindi naman. Ah, hindi. Itong iba-ibang kulay, oh. Hmm. Ayos. Ito, hindi iba-ibang kulay nito eh. Ano? Hmm. Yun lang. No? Ay pong salamat sa inyong lahat. Kami gagawa na. Alas siyete trenta na naman. Po. Testing uli, makapag-upload sa YouTube. Maraming pong salamat sa inyong lahat. Ito po ako.